Eto na mga kabasketball, meron tayong breaking news, 6'10 na most requested big man sa ating Gilas Pilipinas na si Quentin Millora Brown makakalaro sa laban ng Gilas Pilipinas. At Kai Sotto at Yang Hansen ng China pag-aagawan ang titulong Next Yao Ming. Sa kasalukuyan mga kabasketball ay masayang masaya ang mga taga-suporta ni Yang Hansen ng China dahil sa magandang performance na ipinapakita nito sa NBA Summer League at sa napipintong paglalaro nitong si Yang Hansen, no, sa pinakamataas na level ng basketball sa mundo na NBA, na siguradong masahasa pa ng husto sa kanyang talento, especially kung mabibigyan siya ng magandang playing time. Malaki ang magiging papel ni Yang Hansen para sa kanilang national team diyan sa China dahil sa kasalukuyan ay hindi na nagdo-dominate sa Asia itong ang China, no? Simula nung nawala itong si Yao Ming, pinakadominanteng sentro dito sa Asia, nakapaglaro din sa NBA, no? At sa naging pagpasok nitong Australia at New Zealand dito nga sa FIBA Asia, so talagang nahirapan na itong China. At kung dati hindi sila tinatalo ng Japan, tinatalo na sila ngayon. At dalawang sunod natin silang tinalo nitong huli, no? Doon sa Asian Games at sa FIBA World Cup. Talagang malaki yung maitutulong nitong si Yang Hansen kung magpapatuloy, no, yung kanyang development. Pero alam naman natin na especially ngayon, no, nasa delikadong pwesto itong China, especially pagdating pag tayo nakakalaban nila. Bukod kasi sa improvement ng ating coaching, ng mga players natin na may experience na overseas, no, sa Japan, sa KBL, eh talagang hindi natin maitanggi at hindi nila maitanggi yung presence ng pinakamalaki, no, 7'3", pinaka, ano ba masasabi natin kay Kai Sotto, isa sa mga dominanteng sentro ngayon dito sa Asia. Katunayan niya na tinalo nila ng Gilas Pilipinas ang number 6, kung di ako nagkakamali, na Latvia at New Zealand kapag naglalaro si Kai. Although ngayon injury siya, no? Pero napakaganda ng mga magiging bakbakan nila sa mga susunod na panahon, no? Especially sa dito sa mga qualifiers ng FIBA Olympic Tournament. Tapos sa susunod, maraming pwedeng maging pagtatagpo itong ating pambatong si Kai Sotto at si Yang Hansen. So diyan natin malalaman kung sino yung magdodomina dito nga sa ASIA. Ito pa matindi, no? Makapaglalaro, breaking news, makapaglalaro ang most requested big man para sa Gilas Pilipinas, no, na maglaro na si QMB o si Quentin Millora Brown. Diyan nga sa magiging laban ng Gilas Pilipinas at ng Macau Black Bears, yung kanilang magiging tune-up game. Pero hindi po sa side ng Gilas Pilipinas, kundi doon siya maglalaro sa kalaban sa Macau. Dahil nga hindi pa natin alam, no, yung dahilan. Pero ito, breaking news mula kay Homer Saison. Hindi pa po natin alam yung dahilan. Kasi wala pa namang inilalabas na statement etong Samahang Basketball ng Pilipinas kung eto bang si QMB ay eligible na maglaro sa Gilas bilang isang local player. Kasi kung hindi, mga kabasketball, makukonsider siya as naturalized player. Okay lang na hindi siya kuhanin. Mas marami tayo. May Jordan Clarkson tayo. Ngayon, may Justin Brownlee tayo. Okay lang yon. Pero kung local player siya, especially 6'10 siya at malakas din, no? Especially ngayong wala si Kai, sana pumalit. At hindi siya napasama dito nga sa 16-man pool, no, ng Gilas Pilipinas para sa FIBA Asia Cup. Most likely, hindi siya kinuha ng coaching staff ni Coach Tim Cone. So, ganun lang po ang maiisip natin yan dahil hindi naman nila inilalabas na hindi naman eligible as local etong si QMB. So kayo mga kabasketball, anong masasabi nyo? Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.